Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat ngayon kung saan man sa sulok ng mundo. Ito, ka-update lang tayo sa ating uh, trabaho dito sa paano makatrabaho tayo dito sa Canada na isang seaman. Kaya mayroong sasagutin ko lang itong isang katanungan galing kay uh, Philan Avila. Sabi niya, "Sir, good P M. Dito na kami sa Canada, sir. Itanong ko po, sir, anong first step ko po para maka-apply ng seaman?" Okay. So ngayon, kung nandito ka na ngayon sa Canada, tapos mayroon ka ng papel na P R, permanent resident. So ang dapat gawin mo kung saan ka lugar nakatira ngayon, i-search mo lang kung saan ang office sa Transport Canada. Tapos pupunta ka lang doon, dalhin mo lahat yung mga papers mo, documents na valid na galing sa atin, naka-C O P na yung uh, uh, fire, firefighting mo, uh, P C R B, okay na lahat galing sa Marina. Tapos, yun, punta ka na doon sa Transport Canada, mayroon kang uh, fill upan doon. Eh, tapos, uh, titingnan nila yung mga lahat mong documents, yung seaman's book mo, yung uh, halimbawa, nag-work ka na sa atin sa deep sea, so mga experience nandoon na, mga service records kukunin nila. Tapos, uh, i- after that, kukunin nila lahat yung uh, Xerox nila, yung Xerox sa ating mga training, mga seaman's book, yung Xerox, photocopy, tapos ipapadala nila ito sa main office sa Ottawa. So after two to three months, maghintay kayo, darating na yung uh, result evaluation nila na ito na ang dapat gawin. Balik ka sa Transport Canada, kukuha ka na ng C O P sa C O P na dito sa uh, Canada. Tapos kung okay na lahat, kukuha ka ng Seaman's Book, yung tawag nila na discharge book dito sa Canada. Tapos magpa-medical ka. Tapos pupunta ka doon sa uh, Seafarer International Union na tinatawag na S I U. Magpa-member ka doon. Ang membership is uh, five hundred dollars. Tapos mag-monthly ka ng sixty dollars contribution. So after that, I, sila na ang maghanap ng saan ka isasakay. Hindi ka na maproblema. Tapos yung mayroon ka ng U S visa at kailangan naka-renew na yan. Kung wala ka pang, uh, kung expire, maghingi ka rin ng letter sa uh, Seafarer International Union, sa S I U, sa Union, para dalhin mo doon sa ating uh, uh, dito sa U S Embassy para mag-apply ka ng renewal sa yung U S visa. Yun na, uh, Mister Uh, Philan Avila, yun ang gagawin mo. Pag kumpleto ka na lahat, kailangan may P R card ka na. Kasi yun lang ang tinatanggap dito, citizen at P R, uh, permanent resident ka dito sa Canada. Okay, itong pangalawang tanong niya ni Philan Avila, pwede, pwede ba mag-start muna ako ng A B, saka na ako mag-upgrade sa officer? Pwede, pwede talaga na pa mag, uh, A B ka muna, mag-deckhands ka muna dito bago ka mag-upgrade sa officers. Dahil siyempre mag-iipon ka muna ng pera, siyempre panggastos, di ba? Kung may training ka dito sa Georgian, Georgian College, siyempre malaking uh, gastos. Kailangan mag-umpisa ka muna ng deckhand. So ang kailangan mo, uh, kukuha ka ng, uh, mag-take ka ng exam sa Bridge Watch rating sa Transport Canada para mabigyan ka ng certificate pag pumasa ka. So ano, madali lang, uh, parang practical lang yun. Kung siyempre officer ka na sa atin, alam mo na yung mga nabigasyon sa steering, about steering, mga compass rules, mga, mga buya kung paano ka papasok, uh, starboard or port side, alam mo na kung anong color, red or uh, green, alam mo na, kaya yun ang gagawin mo. Uh, yun lang ang pagkumpleto ka na, madali ka na makasakay dito. So, huwag mo sayangin kung bata ka pa, malaki ang kita dito sa totoo lang. Hindi katulad sa atin, mahirap sa atin. Tsaka, malaki ang uh, posibilidad na, yun nga, ang sabi ko sa iyo, uh, madali lang dito ang medical. Kayang-kaya, hindi katulad sa atin, pahirapan doon. Pabalik-balik ka kung may kaunti kang problema sa health mo, pabalik-balik ka doon. Kaya yun, hindi katulad dito na ang importante lang yung B P mo, yung sa mata, yun lang, wala nang iba. Dali lang. Basta hindi ka high blood, makakita ka. Hindi katulad dito, ang sa atin maraming sa mata, sa dugo. Dito, yung ihi lang ang kukunin nila. So yun lang, Mister Philan Avila. Uh, sana mak- makuha mo yung lahat ng papilis, mga documents dito sa Canada. So good luck na lang. So maraming salamat sa nanonood ngayon. So kung please uh, subscribe sa akin namang channel. Thank you so much. So see you next time. Bye-bye.